Welcome back to our YouTube channel mga kabayan. Uh, sa araw na to ay papasyalan naman natin yung mga nasalanta dito sa bayan ng Laurel.
Yung ano napatay.
Okay, yaman mo.
Yata.
Yan ba sasakyan ng patay, boss?
Oo, oh, ayun pa eh.
Ah.
Sumasaludo nga pala ako mga kabayan sa mga uh, D P W H dito na pinipilit na tapusin kaagad yung uh, paglilinis ng daan para madaanan na ng mga motorista. Ngayong araw na ito mga kabayan ay Martes, ay isinarado nila yung daanan dito. Bali yung mga nakakadaan lang dito, yung mga government vehicle at saka mga nakasinggil na mga taga rito. Yung mga dadaan dito mga kabayan ay hinold nila at hindi na sila nagpapadaan dito para mas madali nilang madakot o mahakot yung mga lupang tumabon sa daanan. Kung papadaanin nila yung mga <clears throat> private vehicles ay mas matatagalan silang mahakot yung mga lupang tumabon dahil napakakapal ng tumabon sa semento na daanan ng mga sasakyan. Kaya mas maganda talaga na uh, hindi muna magpadaan ng mga sasakyan dito. Kung mapapansin niyo mga kabayan, ay may mga uh, kumbaga karo ng patay. Yun nga pala mga kabayan ay yung sasakyan ng mga taong natabunan ng landslide dito sa bayan ng Talisay. Pero ang pupuntahan natin ngayon ay sa bayan naman ng Laurel. Pagkalampas natin dito mga kabayan sa bayan ng ah, sa Sampaloc, Barangay Sampaloc, ah, medyo malapit-lapit na rin yung bayan ng Laurel. At eto na mga kabayan, talaga namang minamadali na ng mga D P W H ang paglilinis dito. First time lang nangyari dito yan mga kabayan sa bayan ng Talisay at Laurel. Yung magkameron dito ng landslide na ganito kakapal. Sobrang dami ng lupa, buhangin at mga kahoy.
Grabe talaga mga kabayan. Kung may video lang tayo ng bago yung pag uh, bugso ni Kristine, Bagyong Kristine, makikita nyo talaga mga kabayan na itong karsadang dinadaanan natin, tabon talaga ito ng lupa at kahit siguro itong single natin ay hindi makakadaan dito. Grabe talaga ang kapal ng lupa. Sa sobrang lakas talaga ng ulan, ito yung nangyari. Dinala niya yung mga lupa dito. At ito na mga kabayan, nandito na tayo sa Laurel. Naitambak na rin yung mga lupa dito sa gilid. Yung mga dump truck na yan mga kabayan, naghahakot yan ng mga lupa na tumabon sa daanan. Puspusan na yan mga kabayan. Minamadali na talaga nila yan. May mga nakakadaan pa naman dito mga kabayan, kaso mo nga lang yung mga taga rito lang yan. Pero kung taga ibang lugar at dito dadaan, hindi ka papadaanin. Eh, nakalampas lang ako mga kabayan dahil ang dahilan ko ay mag-spear fishing lang ako. Kaya nakalampas ako sa checkpoint. Kung mapapansin nyo mga kabayan, sa parteng kanan ko ay doon ang galing yung malakas na tubig at gawa ng pabundok na yun mga kabayan. Kaya rumagasa dito sa patag at dinala niya yung napakaraming lupa at buhangin.
Mas nakakadaan ba din eh?
Okay.
Maputik?
Pwede lang ka na dumaan. Saan punta niyo?
Pa, pa ganon. Pabuko, buso-buso.
So, so, pwede ka tumasok.
Tapos paikot.
Oo. Palengke. Sa tabi ng palengke. Diyan ang daanan na eh. Dahil maputik din eh.
Hmm. Yeah.
Hindi na tayo pwedeng dumiretso dyan mga kabayan, gawa ng may nagbo-bulldozer at ang kapal ng putik, kaya mas maganda na umikot na lang tayo dito sa may palengke ng Laurel. Kung mapapansin nyo mga kabayan, dun sa dediretso sana ako, doon naputol yung tulay na nagdurugtong sa Laurel at Agoncillo. Bali, nag-shortcut tayo pa mga kabayan, at ang daanan ito mga kabayan ay yung daanan papuntang uh, papuntang Kalimutan ko. Papuntang Tagaytay meron din dito at papuntang Lemery. Ito yung shortcut na papuntang Lemery at Tagaytay. Kung mga na, yung mga nadaan na taga Calaca at, at Lemery, Balayan, dito sila dumadaan. Gawa ng dito yung shortcut. Itong ilog na uh, itong ilat na ito mga kabayan o ilog. Nung dumadaan ako dito, napakaliit lang yan mga kabayan, pero mapapansin nyo, sobrang umapaw siguro yung tubig dito sa sobrang laki ng tubig talaga.
Bata mo.
Ayan, itinambak niya talaga yung mga kahoy at ano, mga lupa.
Ay, putol ba ito?
Umapaw siguro itong da, uh, tulay na ito mga kabayan.
Boss, saan yung papuntang Buso-Buso daan?
Siya. Hindi niyo, tapos kakaliwa kayo.
Makakadaan din eh.
Makakadaan ho dyan.
Makakadaan. Din eh, putol eh, no?
Ah.
At ayan ang mga kabayan, tinanong ko yung mga bata kung may daan ba papuntang Buso-Buso, gawa ng balak ko sanang pumunta ng Buso-Buso para doon mag-spear fishing ng uh, manghuli ng tilapia. Pero didiretso muna ako dito mga kabayan, gawa ng gusto ko sanang makita yung tulay na naputol para maipakita rin sa inyo na kung anong nangyari.
Grabe. Putol na ang tulay. Ay, oh, ang naputol ng tulay. Mas grabe pala dito. Ah. Ayan, hindi ako makakapunta doon sa may putol na tulay. Babalik ako. Okay.
Pero sa kasamaang palad ay hindi tayo makakalampas dahil napakakapal ng putik na dito mga kabayan, kaya nagdesisyon na tayong bumalik at hindi na tingnan yung naputol na tulay.
Wasak-wasak pala dito eh. Balik tayo mga kabayan. Try natin pumunta sa Buso.
Nakakapanlumo talaga dito mga kabayan. Grabe talaga.
Ng baha dito.
Sobrang daming lupa at mga kahoy na naanod at na-stuck dito.
Sobra. Apaw yung tubig dito. Grabe.
Napakalawak talaga ng baha. Grabe. Mas malakas pa siguro yung inulan ng Kristine, ng bagyong Kristine kaysa sa Ondoy. Gawa nung bumaha ay yung nagbagyo ng Ondoy, hindi naman nagkaganito to dito sa Laurel, hindi naman nagkaganyan. Pero ito yung bagyong Kristine, makikita natin mga kabayan, talagang grabe, parang na-wash out yung ano, yung lugar na ito. Grabe mga kabayan, no? Talagang hinuhukay nila yung daan, gawa ng tinabunan talaga ng lupa.
Ah, wala nga. Natabunan na yung daan na semento. Grabe. Grabe yung landslide pala dito. Mas grabe dito sa Laurel kaysa Talisay.
Kahit saan ka talaga lumingon mga kabayan, puro lupa yung makikita mo. Pero samentado ito mga kabayan, itong dinadaanan natin na ito. Yung padiretsong yan mga kabayan, yung sinasabi kong papuntang Tagaytay at Lemery na may daan. Pero babalik tayo dyan kasi sa Boso-Boso tayo pupunta.
Buso-buso.
Ito nga pala mga kabayan yung papuntang Agoncillo, Boso-Boso.
Dito. Eh, salamat. Grabe.
Ito yung shortcut mga kabayan.
Mas grabe dito mga kabayan. Sa Laurel.
Grabe din dito yung baha mga kabayan, no?
Ah, ah. Ito na. Yan na. Oo.
Yan, no? Talaga naman.
Grabe.
Grabe, oh.
Oo, walang hiya.
Dinaanan ng tubig. Ang daming nasirang bahay din dito mga kabayan.
Ah, ah.
At meron din mga namatay dito mga kabayan.
Sa bahay, oh. Naku po.
Base dun sa aking mga napagtanungan at nakakwentuhan ng mga taga rito.
Sobrang lakas ng baha dito. Oo.
May mga maestra daw na namatay.
Ang dami dito mga kabayan.
Pero makakabangon uli yung bayan ng Laurel at Talisay. Gawa ng malulupit naman ang mga Batanggenyo, matatapang yan.
Kabayan, may nagbibigay ng ano, pagkain dito.
At eto na mga kabayan, medyo sinuswerte tayo ngayong araw na ito.
Ayun.
Medyo nagugutom na tayo at merong isang mabait na, ah, may grupong mabait dito mga kabayan na nagbibigay ng pagkain sa dumadaan. At makikipila tayo dyan kasi gutom na rin tayo, gawa ng tanghali na.
Ah, napakabait naman nila, nagbibigay ng pagkain.
Kaya subukan natin pumila kung mabibigyan tayo dyan mga kabayan. At habang hindi, habang nakapila tayo ay magpapasalamat na tayo dahil uh, malaking tulong din ito mga kabayan sa mga dumadaan na nagugutom na uh, taga rito na makalibre ng tanghalian.
Try natin humingi kung bibigyan tayo.
Salamat.
Thank you po, thank you.
Napakabait naman nila. Baka matatapon ko dito. Gantuhin natin. Ayan. Para di matapon. Shout out sa mga taga Dasma na nagbigay ng pagkain dito sa Laurel. Kain muna tayo mga kabayan. Grabe dito, ba? Ayun. Mga kabayan, nakalibre pa tayo ng pagkain, oh. Bigay ng mga taga Dasma. Dasma siguro yung gawa ng nabasa natin sa uh, likod ng van, Dasma, Dasmariñas. Salamat sa pagkain. Okay na. Uh, libre tayo pagkain.